Baka naman bangketa ulit. Ito nasa orange, mga pang-decor pa rin yan. Pang sabit dyan. Ano ba ito kasi?
Nalinis na ako, maalam ba yun? Ano ba naman?
Ano?
Buhol-buhol. Lapit lang pala nila Papa sa ano.
Saan?
SM Santa Rosa.
Kasi sa Rosa.
Kasi doon kami dumaan sa kanila eh. Tignan mo yung iba doon.
Teka lang, hawakan natin ito pang iba dito. Isa-isa lang din. Isa-isa.
Ha?
Isa-isa.
Kaya nga.
Ay. Ang cute oh.
Akin na lang yun. Mahal na siguro na ngayon.
Alin?
Yung mga yan, yung brown. Ganda eh.
Pantong?
Ito.
Ayan. Pantong nga.
Hindi yan, ayun ah.
Ah, ito? Kaya konti lang nabili ko kasi ang mahal.
Paano mahal?
Ah, mahal na ito kaya. Dito, saan ba ito nabili?
Watson. Vincent. Sunrise.
Hindi. Kasi pinagay ko na sana ilagay eh.
Shopee. Ah, ito lang yung tumagpad ko sa Tita Lovely. Tawin mo nga dito mo.
Ay, ako. Ito yung star niya. Oh.
Ha? Oo, ang ginawa eh. Ito pa maglalagay niyan, ha? Ha?
Ah, oo na.
Ha?
Lahat na ito mga ganito, hindi ko sasama yan.
Ha?
Hindi ko nasasama yung parang buwan-buwan.
Dito muna yung sa labas. Ay, meron pala yan.
Ano ba na blue? Ano ba blue dati? Naka-blue ako dati eh.
Ano?
Oh, ayan na ano. Nakakatawa. Saan pa ba may ano? May plastic-plastic dito?
Ano kaya yun? Silver and red. Ay, bilog ito. Ano ko na may bulaklak sa Christmas tree? Gusto ko bilog-bilog lang. Ah, bilog. Ah, bilog. Uy, ano to? Ewan ko. Ba't may damit dito?
Hindi yan damit.
Ano yan?
Ano mo, buka mo.
Ay, yung cobra sa dati. Sa sala.
Saan?
Nasa sala sa brown. Ang dami nahuhuho. Dami na ano.
Asan yung ano niyan? Wala tayong Christmas light?
Ay, hindi na. Kasi bumili na ulit ng bago, yung white lang.
15 lang.
Ayun yung mura. Ano, sobrang mura. Baka bukas sunog na yun.
Uy, lagay mo to dyan, ha?
Ito, maganda to dito sa pinto eh.
Pinaghirap. Oo.
Sa pinto na lang. Ano to?
Pinaghirapan ko itong tanggalin.
Ah, oo.
Oo.
Di ba sa snow? Di ba nakaganon yan? Tapos ito, ano, halimbawa, meron dito nakalagay.
Alikabok is waving.
Ay, lang brown naman siya. Maganda kaya to?
Maganda nga siya.
Papak lang nga lang. Papak lang.
Mamaya mo na yan.
Dito ka muna. Sa pinto ko.
Okay.
Pilihan lang natin.
Maganda yan dito. Kabit mo yan.
Oo, pang-ikot talaga to.
Gawin kong ano.
Parang kung pabili sa, ano? Yung hardware, parang hardware.
Ha?
Sa hardware, sa Idol.
Ah.
Ah, Ace ba yun?
Oo, doon binili.
Oh, ito marami, oh. Ito ka na lang.
Alin ba yung unahan natin dito?
Ayun, kung ano yung magandang itsura, yung hindi siya mukhang gulo-gulo.
Nakalimutan ko na yung kanina.
Yung nakaharap.
Ito ang nakaharap sa atin.
Dito na, ayan, sa ano, sa cellphone.
Ayan. Ayan na.
Kaya, itas mo pa lang. Kasi parang ano, ang pangit yan, dito talaga. Balik mo.
Wait tayo.
Ay, puta.
Ay, puday ka. Yung maganda na lang. Maganda naman to eh. Yung magandang part dito.
Ito pa, ito pa. Ano, parang brush na eh. Pero ito maganda.
Ha?
Yan, ito pang part na to.
Ayaw yung masus na.
Sure ka? Ito maganda sa'yo? <laughs>
Baka mo! <clears throat> Oh.
Mo dito, wala ka na sa ano, hindi mo na nakikita.
Ah.
Patagilid. Oh, yan na.
Kaya to.
Oo. Basta ito yung nakaharap. So, ano ka? Yan. Ang layo na ah. Sige dito.
Sorry. Wait lang.
Huwag niyo hilahin kasi mahuhugot. Pasok niyo pa dito konti. Ito oh. Basta itong harap.
Mm-mm.
Oh, kalat mo na dito. Mga ikalat mo na yan.
Maganda ba yung baba?
Oo. Basta dito nga yung part na maganda mo. Kapal.
Hindi mo kasalungan.
Dapat nakalaylay siya kasi parang siyang drop. Alam mo yung tubig na ano, yung nalaglag.
Oo.
Ganun yung style niya.
Tinanggal mo yung mga ganto-ganto.
Oo.
Yung wala sinabitan.
Oo, nakatagilid.
Alam ba ang harap natin?
Ito ba? Ito ba? Yan, yan. Part na yan. Ito, oh.
Yan o. Nasabitan ko yan.
Ito itong part na to, oh.
Tanggal pa more.
Kasi ito ang haba-haba niya.
Sabitan nga kasi yon. Ano ba ginagawa mo? Ay, babag pala nito. Kala ko napakalaki ng ginawa.
<laughs> Wala tayong taas niyan.
Siyempre, nasa patungan.
Ito dito sa pinakagat. Ayan o, kahit na nalalaglag. Alam mo ba ang nalaglag ng tubig? Meron yan eh.
Perfect! Charot.
Ito pa sa baba, dalawa.
Saan? Dito?
Tapos dito yung isa.
Dito ko na lang. Ano sila lalagay?
Kasi yan.
Ano? Ano nangyari sa'yo, be? Saan to?
Hindi, kakalat mo yung pala yun.
Halatang halata yung sinulid.
Hindi, ang black ko. Kasi, binabaan ko nga yan kasi para ano, pinakasinulid ang ano yun. Ayan, pinakita ko sa black. Talikod din, talikod mo na lang kay tita. Hoy, Elisa, ano yan, ha? Hindi na kaya natin lalagyan ng bilog. Huwag mo na mga ano, yung mga, ito muna mga snowflakes.
Oo!
Gusto ko kasi ayoko itong blue.
Bakit ang ganda-ganda ng blue?
Eh kasi green na yung ano natin, yung kinokolekta.
Green na rin nakalagay nila. Oo nga, sabagay.
Oo, green kasi yung ano eh, upuan.
Tara na.
Ayan na lang.
Nam, nam.
Ito pa, isa pa box. Ayan.
Tulungan mo ko dito sa place ba naman?
Saglit.
Wait lang po.
Yung pangit ng iba, oh. Ang pangit. Huwag mo sa Iba yun yun, sabog-sabog na yan. Sabog na siya. Ay. Ito, ang ganda mo.
Ano ko? Lagyan mo din, kahit lang. Ang lagyan ko. Ano ang pangit? Nabibigit ka pa rin.
Ano yan dito?
Hindi din sa harap. Kita mo? Oo, tulog ka. Pero ko sa bintana doon.
Ano dito?
Ito pala. Isang pa ng konti.
Lupit makikita. <laughs> Uy, lupit mo na makikita dyan. <laughs>
Okay na yan.
Ay, isa pa, sa likod, likod na yan. Nakakot ako. Oo, tapos nung ano na natin siya. Simple lang ah. Ay, ganda nga pag ganyan lang eh. Simple. Dalawa. Hindi pa ito dalawa ko. Parang kasi ito na. Ay, ito dahil. Okay. Ah, ilan ka? Oh, wala. Ano. Pero hindi na sasakal yung mga ano eh. Dapat hindi pa ito. Ito. Parang hindi sige, parang kung sasakal.
Wait lang.
Dapat medyo laylay-laylay siya.
Ayun mo. Laylay mo.
Okay, ito. Yan. Parang iangat sa baba.
Wait lang.
Yan, ano ba sabi ko na siya? Ano? Dito. Dito. Ano? Ano sa kabila side naman yan.
Diba? Kakaunti pa lang naman yan.
We're going up, up, up.
Ano, dito yung sa
To my world.
ano? Ako ang nga yung silver. Gusto ko ano, red. Red lang.
Bakit red?
O green. Green na, dark green.
Ha? Green na nga yung ano.
Hindi, may dark green kaya. Kasi green nga yung ano natin eh.
Tapos na natin. Mamaya. Mamaya order tayo.
Lang, basta.
Green.
Pati Christmas light na ano, white lang.
White.
Oh, ang mo na yun. Ito lang. Wait lang. Pasok ko.
Hmm.
Ah. Oh, antar.
Ayoko ka na dun.
Hindi eh.
Break ka. Yan.
Yan.
Yung saktong break break lang.
Ah.
Dito. Lamig si Yasi. What?
Oh, naku, may lahi. Ito yung harap.
Hmm.
Oh, ayusin mo na kung ano nasa ano yung speaker.
Ang galing mo charger.
Bunutin mo na. Naku, huwag mo sirain, baby.
Hindi ko makita.
Wait lang. Iaayos lang ni ate yun, oh. Sa paglalagyan niya.
Break lang, break, break.
Hindi yan, beto nga kahiga.
Break.
O sige, mamaya, lipat mo na lang. Huwag mong hilahin!
Hawakan ka lang din.
Oy, nahihila nga eh. Baka mahila mo yung ano.
Lang nga eh.
Saksak.
Meron na ako dito 217. Ala, nakukuha ka talaga ni Yasi. Kaya nga, wala natitira kay si Jiboy. Hindi na. Mamaya kasi dapat meron tayong gap. Ay, kahit may gap tayo, ganun pa rin ang mangyayari.
Ay, ilalim mo nakakaba.
Makukuha mo pa din. Ano ba yun? Oo.
Balik ko naman yung ano yung unan. Madudumihan yun.
Break, break, break.
Yan, yan ka na.
Nag-break ka rin ba?
Ito yung harap, di ba?
Break ako, wala akong break. Ay, kaya pala eh.
Kasi ito yung harap.
Ano tayo?
Mali. Ito yung harap eh. Kailangan dapat.
Yan.
Una, ano yung saksakan ng TV? Yung ipit.
Ma.
Ako maghahawak.
Hawakan mo lang to. Hawakan mo lang to. Huwag kang umupo. Usog ko nga yung upuan.
Ayos na eh. Wala yan. O, yung speaker ang isod mo.
Yay! Ang galing natin, CJ. Natapos natin to.
Ayusin mo pa. Eh, ano yung saksakan ng TV? Hindi ganyan yan.
Isang round pa ulit. O sige, sige, sige. Tapos ikaw naman yung Na.
Ano ka lang? Na?
Tama, tapos kukuha tayo ng panibagong sasakyan. CJ, kukuha ka din ng
Eh.
Kailangan may ano.
prutas.
Kung kailangan may ganun, be, malapad.
Ang dami kong nakuha. May isang granada.
Yung dati mong ano, pinagdodrawingan, madaming dumi na tingnan.
Ay, ako din. Teka, wala pa ba tayo makuha? May badge.
Hindi ko na nga alam kung nasan yun eh.
Ay, may badge din. Oo, red bed.
Yung karton na matigas.
Ha?
Saan ka na?
Ay, 3,000 pa pala yun. Ala, tingnan mo may whistle grenade ako. Ito ba gagamitin sa'yo?
Ba, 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 ba.
Ay, huwag naman sa akin.
Wala na?
Lang yan. Sa'yo na lang. Wag, wag.
Ano ba yun?
Wag na lang, kawawa ka naman. Dali, ikaw naman mauna, CJ. Wala pa pala tayo pwedeng bilhin eh. Mag-fridge na lang tayo at fridge. Ay, di pa tayo pwede bumili. Ako pwede na ako bumili cardboard
Wala tayo, ma.
Ha?
box.
Wala star.
At saka
Mamaya, lalo na ng Starbucks.
Yeah, sige. Isang sasakyan na lang tayo.
Okay.
O ilagay.
Kita ko lang eh.
Ayan.
Meron star.
Ayan.
Okay.
Oh, dito may lalagay.
Basta siyempre yan.
Teka, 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 teka.
Ito.
Ay, uy, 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 uy.
Malambot yun, be. Yung ano.
Yan. Oh, dali, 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 dali. Yan, si CJ Boy, nasa na?
Malambot. Kasi maiksi siya eh. Kaysa yung ano.
Ayan, lakas Ay, teka lang, teka lang, teka lang.
Diba?
Ba,
CJ, ginagawa mo?
Tingnan mo.
bo, be, ba, ba.
May voting. Pwede tayo lumipat ng iba. Alis ka dyan. Ay, ito, Lucky. Lutsi yan, Lutsi. Pwede pala, uy.
Doon din, sa ano, ilalim ng mga ano, doon ka, angat ka doon.
Maganda siguro. Ito natin. Yung atin talaga yung mas classic.
Baka meron diyang ano.
Tama. Yan na. Ayan na.
Yan.
Tara, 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 dali. Ilabas mo na yun. Doon ka sa unahan. Eh, dito ka sa unahan. Ikaw yung driver, CJ. Sa unahan ka kasi. Ay, naku po. Ay, kabila po. Dito, ulit, ulit. Ang tagal kasi ni CJ tumayo eh.
Ay, wala doon.
Ay, tawa ka lilipad. Oo, kasi matagal eh.
Ha?
Dali, dito ka na kagad. Yan na, yan. Dito na ako. Sige lang. Ala ka, ano ginagawa mo,
Baka muna yan.
Ha?
CJ?
Makukuha.
Doon ayun, may picture frame dyan ni Uncle Bugoy mo.
Ito kasi, oh. Dapat maalis to. Paano alisin yan? Ipupush.
Yan.
Ah, pwede ka sumakay dito. Dali.
Sayang ang frame!
Hindi naman tatapon eh. Pagpapatungan lang naman.
Yan! Oh, go, go.
Oh, kailalim.
Nasa iyo yung control? Oo, ito may push push.
Baka talikod na ito.
Yan! Go, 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 go! Uy! Mas maganda pala pag dalawa eh. Oo, mag-break-break ka ha.
Para mapakinabangan siya.
Dapat makapagdami mga likuan na pababa. Yeah, sige.
Diba?
Magbe-break ako kapag
Pakinabangan siya.
Paliparin na natin.
malapit na tayo lumipad.
Dekada nang nakaano.
Pero CJ, huwag kang mag-break kasi ibang part na may puto kasi lagot tayo.
Dapat likod yun kung nakaano, huwag yung bubog.
Hindi yan maluloko Ano yung malaki na kanina?
Hindi yan mawala. Baliktad na nga.
Ano ito, JB? What? Yeah, yan.
Gusto ko talad.
Nagbayad na break!
Yung ano, patay, patanggal.
Hindi.
Mama, talad ako.
Diretso mas masaya.
Wala na, be. Yan.
Ano ka ba? Diretso tayo sa baba.
Sige, sige.
Yan, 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 yan. O, di ba?
Ano ba yung nakaharap?
Kita mo yan. Uy, ang saya nito, CJ.
Baliktad na.
Ay, Bigyan sa'yo eh. Bigyan to ba sa Minecraft?
Sa baba ka.
Oo, gano'n lang tayo.
Diba? Sige.
Sige, ganito.
Hindi siya nakaapak dito eh.
Yan na, yan na.
Ate mo.
Yan na.
Dapat nakaapak siya.
Sige, sige, sige. Ang galing. Ang galing nun. Mas masaya pala tong part 2 eh.
Hindi tayo nakaka-forward. Mabigat ka ata eh.
Ay, ba't ako?
Yung pa nga dito.
Ay, nanalo.
Iikot mo na lang yan.
Push, push, push.
Yun na lang iikot yung Christmas tree. Itong paa, okay na. Dapat stable na itong nakapapak.
Dami kong coins. Ay, sa'yo lahat na pupunta.
Sa gitna ba?
Wala.
Oo.
Okay lang yan.
Ayan, nakapapak na.
Para ikaw naman bibili ng susunod na cart.
Yung lagay pa regalo dito.
Kasi kanina, ikaw lahat ang kumuha.
Ah, ito. Pag iikutin, yung Christmas tree na lang ikutin.
Ako, kaya nagbigay ko naman dito. Ayun na.
Ito, yung katawan. Yun na yung papakan.
Easy. Kalat mo yung Enchanted Kingdom.
Ano ba yung karat?
Wala, parang ang sarap ng Enchanted Kingdom. Kaya nga.
Taba na ito.
Naisip ko lang, ba't hindi tayo pumunta ng Enchanted Kingdom sa susunod? Kung manonood ka lang naman ng mga movies doon.
Ano, sige na.
Ulit!
Hindi, ito yung harapan niya. Ito, itong part na to.
Mas okay kaya yung susunod na Len.
Ano yan?
Ay, lalagyan pa ng mga balls.
Lalagyan ko pa naman ng Christmas.
Doon. Baka, tapos sana pag nakarating tayo doon, eh, next leg ulit.
Oh, sarado na tayo.
Kaya nga, mas maganda yun.
Ha? May labas naman.
Sabi sa'yo, mas masaya rin
Ano ba yan? Kala ko binibenta ko sa'yo ito.
Wala, teka lang. Ano yan?
Ano?
Ano yan?
Paano nabebenta?
May gulong.
Ito.
Tinatanggal ng gulong.
Ano ba yan?
Kasi.
Tinatanggal ng gulong, kawawa naman yung kaibigan natin na yun.
Oh, yung taas nga ito.
Kaya nga, kung alam lang natin yun, sana
Glustikan natin yun ah.
Ibili mo sa akin to ah.
pinasakay na lang natin siya dito. Ay, malapit na tayo ulit, Yasi. Yan na.
Oh, yung ano na lang kulang, yung tawag dito, star.
Mamaya na yan.
Ang saya.
Ay.
Wala, walang prize.
Oh.
Ito yung kapalit nito. Pag bili mo to.
Oh, tapos ito.
5 lang isa.
Ah, sige na, tara na.
35.
Pero Yasi,
Mag-aayos na tayo ng ano.
Baka nag-uubos si W. Bawal ako bukas.
Mamaya pag ano.
Wala pa tayo sirain.
Iinitin na lang yun, be. Madami pa yun eh. Ang tawag dito.
Diba? Laki ng legs ko.
<laughs> Yan ko na. <laughs> Ito mo harap. Kasi dyan siya dapat.
Yung pit ko makikita.
Hindi yan.
Mama Easter.
Mayo nga extension.
Oo. Saglit. Yan. Ayun sa natin to.
Ay,
Kaya ba yan? Oo, isa lang ata yan eh. Pang ano lang talaga.
pang dito lang talaga.
Hindi yan. Sa baba ba yan? O sa taas? Ano ko? Mga ganon?
Taas ito, ma.
Taas? Ito ba? Ay, ano lang ako.
Ma extension.
Ah, okay.
Ay! Ba't nandito to?
Ha? Oh.
Ano pakiramdam ko?
Ba't nandito? Grabe naman. <laughs> Ano ba?
Kailangan ka?
Hindi nga, sabi ko attend ako meeting mamaya alas 4.
Sabi pa naman hanggang alas 6 ka.
Oo, sa'yo pa. Alas 6 na.
Ay, may flakes
Ha?
Sabi mo, hanggang alas 6 na.
din to.
Oo, kaya nga eh, sabi ko, gagabihin ako, anong oras na, madilim, ano, malamig na rin.
Ano ma?
Ay.
Nakakabit ko na yung star doon. Ayun o.
Kabit mo yung star. Yung parang star.
Ba, kabit mo na yung star. Ano? Oh, ikaw ang kakabit niyan.
Ayun na ba?
Tatay ba kami?
Bakit ako?
Ikaw ang, ano ang tawag doon?
Oo nga, ikaw ba?
Padre de pamilya.
Tatay.
Ah, kakabit mo to yan, kakabit mo. Uy,
Kakabit mo yan. Papanood na eh. Gagaling ka niya.
may live mo naman dito.
Wait lang.
Duday kasi dapat.
Gold yung star, silver yung mga design.
Star naman ang gold eh. Gold naman ang star.
Papatayin ko na nga itong live ko.
Okay na yan, Duday.
Hindi ba nakatayo na eh?
Pinatay ko na yung live.